Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Mayroon silang may ginanap na Third Investigative Journalism Conference.
Wow.
Ito ay inihatid sa kanila ng Philippine Center for Investigative Journalism. At makibalita nga tayo, ano ang mga nakuha doon ng ating mga kapartner mula sa Radyo Natin Guimba. Mula 105.3, kasama natin si Armi Carranza. Miss Armi.
Yes, good morning, Miss Cheska, Sir Angel, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Kabilang ang Radyo Natin Guimba sa mga media outfits na naimbitahang lumahok sa ikatlong Investigative Journalism Conference ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ. Ngayong araw ang last day ng 3-day conference simula April 30 na ginaganap sa Novotel Hotel dito sa Quezon City. Ang kumperensyang ito ay marka rin ng ika-35 anibersaryo ng pagkakatatag ng organisasyon na nabuo noong taong 1989. Dito nagtipon-tipon ang mga media practitioners mula sa iba't ibang rehiyon sa bansa upang mag-aral at maging updated sa mga makabagong pamamaraan kaugnay ng investigative journalism, lalo na sa digital innovation at aplikasyon ng artificial intelligence sa pamamahayag. Tinatalakay din dito ang mga kritikal na at mainit na usapin gaya ng paparating na national, local, barangay at sangguniang kabataan elections sa susunod na taon. Kasama ang tumitinding sigalot sa West Philippine Sea, epekto ng climate change at usaping seguridad at kapayapaan. Ayon kay PCIJ Executive Director Carmela Fonbuena, nasa mahigit 100 ang participants na dumalo sa aktibidad at may pagkakataong matuto mula sa mahigit 60 speakers at moderators sa mga plenary sessions at breakout sessions sa loob ng 3 araw. At mamaya nga, Ms. Cheska, Sir Angel, bilang panghuling sesyon, tatalakayin naman ang kalagayan ng press freedom sa bansa. At kabilang sa mga speakers dito ay si Ginoong Roy Mabasa, ang kapatid ng pinaslang na radio broadcaster at journalist na si Percy Mabasa. Pagkatapos nito, tutulak naman ang participants sa gaganaping kauna-unahang Philippine Media Safety Summit paggunita sa World Press Freedom Day bukas, May 3, 2024, na may temang Surviving Pandemics and Provocations, Challenging Current Paradigms. Dito naman pag-aaralan ng implikasyon ng mga pagbabago at mga bagong hamon sa mundo ng media sa seguridad at kapakanan ng mga mamamahayag sa kabuuan. Kasama na dyan ang pagpapanatiling buhay ng media organizations sa bansa. At yan ang balita mula sa Radyo Natin Guimba. Ako si Armi Carranza, kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
So, nandito pala si Miss Armi sa Maynila.
Maraming salamat na Carmi. Army, Army. Okay.
Have fun.
Enjoy!
Enjoy.
Radyo Natin Nationwide.